No? Ito pong aplaya nito, yan dati po ay tanaw na tanaw namin dyan ang nalubog na barko ng ibang bansa, yung cargo, no? Diyan po sa area na yan ng bandang Rizal kasi po dati natatanaw po namin bandang dulo doon yung tumaob na barko, no? Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman po ang Jamaranch TV. Ayan, pupunta po kami dun sa dagat, no? Ito po ang kaibahan na ng lugar na ito. Dati po kasi ay ano to, yung malinis. Ngayon po ay iba-iba na ang nagmamay-ari ng bawat lote dito sa tabing aplaya. Kaya ayan, nahihirapan kaming dumaan ng aking pinsan. Ayan. Gusto namin makita yung tagabahay na alon. Samahan niyo po kami. Ayan, mapapansin niyo po, ito pong nasa likod namin, nasa likod ko pong ito ay area po dati yan na maalwan daanan, no? Kung mapapansin niyo po, ayan, yung mga bakod dyan ay may nagmamay-ari na po niyan, no? Kaya kung alalahanin lang po natin yung mga nakaraang panahon, no? Ay masaya, masayang gumala sa area nito, no? Dito sa Occidental Mindoro, no? Ito pong aplaya nito, yan dati po ay tanaw na tanaw namin dyan ang nalubog na barko ng ibang bansa, yung cargo, no? Diyan po sa area na yan ng bandang Rizal kasi po dati natatanaw po namin bandang dulo doon yung tumaob na barko, no? Dahil sa lalaki ng alon po ngayon, ayan, kung mapapansin nyo, ay lumubog talaga yung barko na halos hindi natin matanaw. Ano? Ayan po, tingnan natin mamaya, no? Makikita natin yung gabahay na alon. No? Ang sabi ng aking pinsan ay maliligo daw yan. <laughs> Pero tingnan natin kung makakaligo yan sa laki ng alon na yan, no? Takot lang namin. Ayan po yung laki na yan, na alon na yan ay dala ng bagyong Dante at Crising. Ayan. Ayan yung aking pinsan, ano. Ayan, oh. Mukhang lulusob na sa malalaking alon. Ayan, sobrang laki, oh. Grabe. Grabe ang laki ng alon dito. Kakatapos lang na po ng bagyong Dante, no? Kaya tingnan natin kung kaya nating maligo. Pero sa palagay ko hindi kaya, no? Ano pa, yan, oh, sobrang laki. Anod ka dyan. Ayan yung aking pinsan. Ayan, oh. Grabe ang laki. Yan! Grabe. Nagabahay po talaga ang alon.
Ito po yung aking pinsan, ayan, no? Kasabay sa pagbabago ng lugar na ito, no? Ang kanyang paglaki. Interviewin natin siya ngayon kung anong masasabi niya sa pagbabago ng lugar na ito.
Ayan, kung ating pong mapapansin mga kapatid, yung time po na kami po ay naririto pa nung lalakad kami at kami po ay naghahanap ng gagamba. Ay, kung ating pong mapapansin po ngayon ay halos ang makikita po natin ay puro mga bakod. At kung ating pong mapapansin mga kapatid ay nakakalungkot isipin na dati-rati ay napakasayang maglaro at walang ganitong bakod. Pero dahil nga sa lumilipas ang panahon ay nakikita po natin na malaki ang pagbabago nitong Marsumbol po, ano. At dati dito po kami naghahanap ng gagamba dito. At ang ginagawa po namin ay tuwing gabi ay namamaril kami ng ibon.
Ayan po ang nakakaiyak, no? Nakakaantig na pag-share na ating pinsan, no? Na kasama natin sa pag-unlad, no, ng lugar na ito. Dito rin po kasi siya lumaki. Ayan, kaya alam namin kung saan nagmula ang lugar na ito. Kaya ngayon, masasabi natin na ito ay under na ng pamahalaan at gobyerno na noon ay malaya at masaya kami nakakapaglaro, nakakapaghanap ng gagamba sa lugar na ito. Pero ngayon ay yan, no? Mapapansin nyo naman kanina sa aming video ay ano na, balot na balot na ng mga bakod, ng mga alambre, no? Kaya masasabi namin nakakulong na yung area nito. Hindi na siya malaya, hindi na kami masayang nakapag-daan, nakapaglaro sa area nito. Anong masasabi pa, Kuya Banban?
Kaya kung ating po mapapansin ano po na kung ating po mapapansin ngayon ay halos itong ating po makikita ay puro bakod na po. At wala po na tayong makikita na kagaya ng dati na makikita mo ay napakasariwa po ng mga puno dito. At kung ating po mapapansin ay puro bakod na po. Ano, kaya nakakalungkot po isipin, pero ito po talaga yung plano ng gobyerno siguro na gawin po ito na.
Ano pong suggestion, opinion niyo, masasabi niyo, paki-comment na lang po sa aming comment section, no? Diyan sa ibaba po. Thank you so much po sa inyong pagsubaybay. Baka hindi po po kami nakapag-like, nakapag-subscribe, no? Nakashare na rin po ang aming video. Jamaranch TV po, thank you so much po sa inyong pagsubaybay. God bless po.